Sa sandaling pumasok sila sa silid, agad na bumalot sa kanila ang init na nagmumula sa pag-ibig ang matagal ng pinigilan. Mahigpit na niyakap ni Marco si Ria. Sa loob ng silid na iyon, kung saan pansamantalang nahiwalay sila sa ingay ng mundo, ang kanilang pag-iibigan ay naging buo at walang pag-aalinlangan habang sinasamantala ang nakaw na sandali. Sa paglabas nila sa pintuan ng motel, hawak kamay at nakangiti, biglang nabasag ang katahimikan ng gabi. Isang malakas na putok ng baril ang umugong na nanggaling sa di kalayuan at kasunod nito'y tila bumagal ang ikot ng mundo para kay Marco. Naramdaman niya ang pagbigat ng kamay ni Ria. Lumingon siya ng may matinding pagtataka at takot at doon niya nakita ang pinakamalaking bangungot ng kanyang buhay. Si Ria ay nakabulagta sa malamig na semento, nakahandusay at unti-unting nababahiran ng dugo ang kanyang suot. Dali-daling lumuhod si Marco at niyakap ang walang malay na babae. Ang matinding romansa ng gabi ay agad napalitan ng isang malagim at di inaasahang trahedya. Sa isang bahay sa isang matahimik na subdivision, hindi na ang mga bulong ng pagmamahalan ang naririnig, kundi ang nakabibinging katahimikan. Si Isabel, isang dating matagumpay na marketing executive na ipinagpalit ang kaniyang karera para sa pamilya, ay nakatitig sa salamin. Sa kaniyang mga mata, hindi na pag-ibig ang kanyang nakikita, kundi pagtataka at lumalalang sama ng loob. Ang kaniyang mister, si Marco, isang ambisyosong manager sa isang malaking kumpanya, ay unti-unting nagbago. Ang dating maalab na pag-uwi ay naging malamig na pagbati. Ang kaniyang mga paliwanag sa pag-uwi ng gabi at madalas na pag-alis ay naging gasgas na. Ngunit ang lahat ng ito ay gumuho nang makita ni Isabel ang mga patunay na hindi niya kayang itanggi. Si Marco ay may ibang babae. Nagsimula sa amoy. Isang matamis at mamahaling pabango na hindi sa kanya. Pagkatapos ang mga maliliit na senyales, ang resibo mula sa isang coffee shop na malapit sa opisina ni Marco para sa dalawang kape. Ang lipstick stain na mabilis na pinunasan ni Marco sa kwelyo niya, ngunit nakita pa rin ni Isabel. At ang pinakamasakit, ang hair clip na may makinis at mahabang buhok na nahulog mula sa bulsa ng suit ni Marco habang naglalaba siya. Sa kaniyang pananaliksik, natuklasan niya ang pangalan, Ria de los Santos, ang bagong assistant ni Marco. Bata, maganda, at mang-aagaw ng asawa. Pinilit pakalmahin ni Isabel ang kanyang sarili. Hindi niya sinabi kay Marco ang kanyang natuklasan. Bagkus ay mas naging sweet siya dito. Inihahanda ang kaniyang paboritong pagkain at sinisigurong maayos ang kaniyang mga damit. Ang lahat ng ito ay ginagawa niya upang manumbalik sa kanya ang nanlalamig na asawa. Subalit paano nga ba humantong sa ganito ang kanilang dating masayang pagsasama? Nakilala ni Isabel si Marco sa kumpanya, sa loob ng boardroom. Noong panahong iyon, si Isabel ay isang senior marketing director sa isang multinational company. Siya ay matalino, ambisyosa, at mas marami pa siyang alam sa negosyo kaysa sa karamihan ng mga lalaking kasamahan.
Si Marco naman ay isa lamang promising manager sa kaniyang departamento. Nahulog ang loob ni Marco kay Isabel hindi lang dahil sa kaniyang kagandahan, kundi dahil sa kaniyang talino at kapangyarihan. Nakita ni Marco si Isabel bilang kaniyang mentor at ang kaniyang daan patungo sa itaas. Si Isabel, sa kabilang banda, ay nakita kay Marco ang kaniyang katambal, ang lalaking makakasabay niya sa pag-akyat sa mundo ng korporasyon. Ang kanilang relasyon ay nagsimula bilang isang pag-iibigang may power play. Nang ikasal sila, itinuring sila bilang ideal power couple, parehong matagumpay, may magandang kinabukasan at tila walang makakatalo. Ang matinding pagbabago sa buhay ni Isabel at ang pinagmulan ng kaniyang matinding hinanakit ay nagsimula nang ipanganak niya ang kanilang panganay. Nagkasundo sila ni Marco na isa sa kanila ang isasakripisyo ang career upang pangalagaan ang pamilya. Dahil si Marco ay nagsisimula palang umangat at mas flexible ang kaniyang trabaho, at dahil na rin sa pressure mula sa mga pamilya, nagsakripisyo si Isabel. Malaki ang isinakripisyo niya. Tinalikuran niya ang kaniyang mataas na posisyon, ang kaniyang six-digit salary, at unti-unting nawawala ang respeto sa kanya ng asawa. Habang lalong umaangat si Marco sa kaniyang career, lalong bumaba ang tingin niya kay Isabel. Para kay Marco, si Isabel ay naging isa na lamang housewife. Si Ria ay nagpapaalala kay Marco sa dating Isabel. Siya ay nasa mid-twenties, fresh graduate, at mayroong nakakasilaw na ambisyon na makikita sa kanyang mga mata. Si Ria ay hindi kontento sa pagiging assistant lang. Aktibo siyang naghahanap ng mga opportunity na umangat, laging may bagong ideya sa bawat meeting, at handang magtrabaho ng labis na oras upang patunayan ang kaniyang halaga. Punong-puno siya ng kabataan at enerhiya. Ang kaniyang kasiglahan ay tila isang vitamin para kay Marco na nagsisimula ng mabagot sa monotonous at tahimik na buhay sa bahay. Nagdala siya ng excitement at risk na matagal nang nawala sa relasyon nina Marco at Isabel. Sa kagustuhan ni Isabel na manumbalik ang dating masayang relasyon, sinimulan niyang pakialaman ang mga gamit, cellphone at laptop ni Marco. Hindi ugali ni Isabel ang makialam sa mga personal na gamit, kaya naman hindi nag-abala si Marco na palitan ang mga passwords sa kanyang mga gadgets. Binubuksan ni Isabel ang mga gadgets habang mahimbing ang tulog ng kanyang asawa o kaya naman ay kapag lalabas ito ng bahay. Sa cellphone ay tumambad ang pagpapalitan ng matatamis na mensahe ng dalawa. Naroon ang kanilang usapan sa tungkol sa kanilang pagkikita, mga dates at bakasyon. Sa laptop naman ay tumambad sa kanya ang mga larawan na kuha sa iba't ibang lokasyon. Kapwa masaya at sweet ang dalawa. Parang sinasaksak ng paulit-ulit si Isabel habang tumatambad ang mga ebidensya ng pagtataksil ng kanyang asawa. Kinuha niya ang mga detalye ni Ria, kabilang ang kanyang numero at social media accounts. Sumunod ay ginawa ni Isabel ang isang bagay na labag sa kanyang kalooban. Subalit kailangan niya itong gawin para maisalba ang unti-unting nawawasak niyang pamilya.
Nagpadala siya ng Facebook message kay Ria upang magpakilala at makiusap na layuan na ang kanyang asawa. Umaasa siyang magiging positibo ang sagot sa kanya ni Ria at mas pairalin nito ang pagiging edukada at babaeng may delikadesa. Subalit mali ang inakala ni Isabel. Makalipas ang isang oras, nakatanggap siya ng reply mula kay Ria. Una ay walang kasamang mensahe, kundi isang litrato ni Ria at Marco habang masayang nakalublob sa isang jacuzzi. Ilang sandali pa ay sunod-sunod na mensahe na puro panlalait ang natanggap ni Isabel. Mga insulto tulad ng losyang, boring at amoy pawis. Magkahalong sakit at galit ang naramdaman ni Isabel. Nagtuloy-tuloy ang bangayan ng dalawa sa mga sumunod na araw. Si Marco na siyang pasimuno ng lahat ay sadyang nanahimik at nagmaang-maangan. Pinag-isipang maigi ni Isabel ang mga susunod na hakbang. Bilang dating direktor ng kumpanya, may contact si Isabel sa mga big boss. Nakipag-ugnayan siya sa isang kaibigan, isang H R boss ng kumpanya. Ibinahagi niya ang problema at ang pagtataksil ng kanyang asawa. Ipinakita niya ang mga ebidensya at ang magaspang na reply ni Ria nang siya ay pakiusapan ni Isabel na lumayo sa asawa. Hiniling niya sa kaibigang H R na sipain sa kumpanya si Ria. Nagtagumpay si Isabel na mapatalsik ang kalaguyo ni Marco. Inobserbahan niya ang mga galaw ng asawa sa mga sumunod na araw. Kinabahan si Isabel dahil tila walang pagbabago matapos mapalayas sa trabaho ang kalaguyo nito. Patuloy ang panlalamig ng kanyang asawa. Ginagabi pa rin ito ng uwi at laging may lakad tuwing Sabado at Linggo. Makalipas pa ang ilang araw, tila mas naging mapusok at makapal ang mukha ni Ria. Panay ang padala niya ng mensahe kay Isabel na naglalaman ng insulto at mga larawan nila ni Marco. Lahat ng lakad nila ni Marco maging ang mga regalong natatanggap niya ay kinukuhaan niya ng larawan upang ipakita kay Isabel. Madalas din niyang makitaan ng mga gamit pambabae ang bag ni Marco na tila sinasadyang iwan ni Ria. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling kalmado si Isabel. Ang pakikipag-away at gumawa ng iskandalo ay wala sa kanyang bokabularyo. Katwiran niya ay hindi niya kapantay si Ria. Masyadong mababang uri ng babae si Ria para pag-aksayahan niya ng panahon. Sa huli ay naging malinaw na ang lahat kay Isabel. Hindi na niya kayang mabawi pa ang asawa. Kinausap niya si Marco tungkol sa paghihiwalay, subalit tila wala siyang interes sa usapang ito. Lagi niyang iniiba ang usapan sa tuwing babanggitin ito ni Isabel. Lubos na naguguluhan si Isabel at di na niya alam kung saan pa siya lulugar. Isang araw, kinailangan ni Isabel na magtungo sa probinsya kasama ang kanyang pamilya upang makipaglamay sa yumao niyang tiyahin. Hindi sumama si Marco dahil marami daw siyang urgent tasks na dapat tapusin sa trabaho. Hindi umimik si Isabel at nag-empake na lamang siya ng mga dadalhin nila. Tumagal ng anim na araw ang pananatili ni Isabel at kanyang mga anak sa probinsya. Pitong araw dapat ang ilalagi nila doon. Subalit malakas ang kutob ni Isabel na para bang may bumubulong sa kanya na umuwi na siya sa bahay. Hindi niya sinabihan si Marco na mapapaaga ang kanilang uwi.
Pagparada ng kotse, hindi bumusina o nagdoorbell si Isabel. Tahimik niyang binuksan ang gate na tila nalimutang ikandado. Sa labas ng pinto ay napansin na niya ang isang pares ng sandals ng babae na hindi pamilyar sa kanya. Tahimik niyang pinadiretso ang dalawang bata sa kanilang kwarto at sinabing huwag lalabas kahit anong mangyari. Sinabi niya sa mga bata na parang may magnanakaw na nakapasok sa bahay. Pagpasok sa kanilang kwarto, tumambad sa kanya ang kanyang asawa sa kama habang kayakap ang kalaguyo nitong si Ria. Bagamat may mga saplot, di maitatanggi na kakatapos lang ng dalawa. Hindi nakapagpigil si Isabel. Dinampot niya ang isang bote ng pabango at ibinato ito sa ulo ni Ria. Tumulo ang dugo sa kanyang noo. Tapos ay mabilis na hinablot ni Isabel ang buhok ni Ria. Kinaladkad niya ito palabas ng bahay habang isinisigaw ang salitang magnanakaw. Walang nagawa si Marco sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Sa kalsada, nakikita niyang kinukuyog ng mga kapitbahay si Ria. Paulit-ulit siyang tinadyakan at sinabunutan ng mga kapitbahay na babae. Si Isabel ay nasa gilid, kausap ang kapitan ng barangay. Maya-maya ay dumating na ang mga pulis upang dakpin si Ria. Sa presinto, inurong ni Isabel ang reklamo at sinabing naawa siya kay Ria. Doon ay pinangaralan niya ito na magbagong buhay na at talikuran na ang paggawa ng kasamaan. Walang ideya ang pulisya sa tunay nilang ugnayan. Walang imik si Ria na patuloy ang pag-iyak at tila di makapaniwala sa kanyang pinagdaanan. Sinakyan na lamang niya ang mga pangyayari. Pag-uwi ni Isabel, ipinagpatuloy niya ang mga gawaing bahay na para bang walang nangyari. Ngunit sa tuwing magkakatinginan sila ni Marco, ngumingiti siya na para bang nang-aasar at ipinapahiwatig na nasa kanya ang huling halakhak. Matapos ang insidente, tila nagkaroon ng pagbabago. Naging maaga na ang pag-uwi sa bahay ni Marco. Huminto na rin ang panggugulo ni Ria kay Isabel sa Facebook Messenger. Sa mga sandaling iyon, inisip ni Isabel na baka natuldukan na sa wakas ang pagtataksil ng kanyang asawa. Subalit, makalipas ang dalawang linggo, isang Facebook message na naman ang natanggap ni Isabel galing kay Ria. Sa mensahe, sinabi ni Ria na magse-celebrate sila ni Marco ng first year anniversary sa darating na Sabado. Doon napagtanto ni Isabel na isang taon na pala siyang niloloko ni Marco. Hindi na nakapagpigil si Isabel at nag-reply, "Enjoy the moment dahil baka last mo na yan." Umaga ng Sabado habang nag-aagahan, sinabi ni Isabel na nais niyang mamasyal sa Tagaytay. Matagal-tagal na noong huli silang magbonding buong pamilya, kaya nais niyang ipasyal ang mga bata at mag-staycation doon. Subalit tumanggi si Marco. Sinabi niyang may lakad siya kasama ang buong team. Noong nakaraang buwan pa raw sila nagplano, kaya hindi na ito maaring maudlot. Hindi umimik si Isabel, bagkus ay sumagot ito sa pamamagitan ng ngiti. Bahagyang kinabahan si Marco, kilala niya ang kanyang asawa. Tahimik lamang ito, pero batid niya ang katalinuhan ng kanyang misis. Para sa kanya, si Isabel ay naturalesang leader at hindi ito basta-bastang nagpapatalo sa sitwasyon.
Pagsapit ng hapon, naghanda at nagbihis na si Marco para sa kanyang lakad. Umalis siya bandang alas tres ng hapon. Sinabi niya kay Isabel na gagabihin siya kaya wag na siyang hintayin sa hapunan. Sa isang mall, nagkita sina Marco at Ria. Naglakad-lakad sila habang nagkekwentuhan na para bang sabik na sabik sa isa't isa. Iyon ang muli nilang pagkikita simula noong nangyari ang insidente sa tahanan ni Marco. Bakas ang pananabik ni Ria sa kanilang muling pagsasama. Matapos mamasyal, dumiretso sila sa isang restaurant para maghapunan. Matapos ang hapunan, nagtungo sila sa isang motel. Doon ay nagpalipas sila ng oras at sinamantala ang mga nakaw na sandali. Bago nila lisanin ang kwarto, inaya ni Marco si Ria na muling magkita kinabukasan. Walang pag-aalinlangan na pumayag si Ria. Araw-araw siyang nananabik sa nobyo simula noong tinanggal siya sa trabaho. Subalit walang alam si Ria na sa date na iyon ay tutuldukan na ni Marco ang kanilang relasyon. Sa dalawang linggo na hindi nila pagkikita ay nag-isip ng mabuti si Marco. Pinag-isipan niya kung sino ba talaga ang mas matimbang sa kanila. Habang pinagmamasdan si Isabel na inihahain ang hapunan sa lamesa na naig kay Marco ang kanyang pamilya, gusto na niyang ibalik ang dati niyang buhay na masaya sa piling ng sarili niyang pamilya. Handa niyang harapin at tanggapin ang magiging reaksyon ni Ria. Subalit di na dumating ang araw na iyon. Mas maagang natuldukan ang kanilang bawal na relasyon. Sa paglabas nila sa pintuan ng motel, biglang nabasag ang katahimikan ng gabi. Isang malakas na putok ng baril na nanggaling sa di kalayuan ang gumulat sa kanila. Kasunod nito'y naramdaman ni Marco ang pagbigat ng kamay ni Ria bago ito tuluyang bumitiw. Lumingon siya ng may matinding pagtataka at takot at doon niya nakita si Ria. Nakabulagta sa malamig na semento, nakahandusay, at unti-unting nababahiran ng dugo ang kanyang suot. Dali-daling lumuhod si Marco at niyakap ang walang malay na si Ria. Mabilis na tumawag ng tulong ang mga staff ng motel. Maya-maya ay dumating na ang ambulansya, subalit huli na ang lahat. Di na siya umabot ng buhay sa ospital. Inimbita ng mga otoridad si Marco, kasama ang iba pang mga witness para kapanayamin. Ayon sa ilang witness, isang motorsiklo na may isang angkas ang pabalik-balik na nagmamatyag sa motel noong mga oras na iyon. Walang plate number ang motor at di maaninag ang mukha ng rider at angkas nito. Kapwa sila nakamask at naka-helmet. Paglabas ni Ria at Marco, agad umandar ang motor at pinaputukan ng angkas si Ria. Ayon sa isang witness, akmang titirahin din si Marco subalit biglang dagsa ng mga tao kaya mabilis silang umalis papalayo sa crime scene. Matapos makuhaan ng salaysay si Marco, agad nilang inimbitahan si Isabel. Sa salaysay ni Marco, naibahagi niyang nalaman ni Isabel ang tungkol sa kanyang kalaguyo. Sa puntong iyon, si Isabel ay may malinaw na motibo para maghiganti kay Ria. Inaasahan ng investigador na isang masungit at puno ng galit ang babaeng makakausap niya. Subalit nang makausap si Isabel, isang napakalumanay na babae na di makabasag pinggan ang humarap sa kanya.
Sa cellphone ni Ria, isang mensahe ni Isabel ang tumambad sa mga otoridad. Ang mensaheng "enjoy the moment dahil baka last mo na yan" ay tila may masamang kahulugan. Ayon kay Isabel, nasabi lang niya yon dahil ayaw siyang tigilan ng kabit ng kanyang asawa. Sa mga messages ay talaga namang hindi umiimik at di pumapatol si Isabel sa mga pangiinis at insulto na ibinabato ni Ria. Bagamat walang sapat na ebidensyang makapag-uugnay kay Isabel sa pagkamatay ni Ria, isang pangalan ang lumitaw sa kanyang salaysay. Sa salaysay ni Isabel, lumitaw ang isang Leonard Basig. Ayon kay Isabel, noong panahong sinasaliksik niya ang tunay na pagkatao ni Ria, nadiskubre niya na mayroon itong iba pang nobyo. Sa mga public pictures kasi ni Ria at maging si Leonard, naroon pa rin ang mga larawan ng isa't isa. Kinontak ni Isabel si Leonard gamit ang isang dummy account para isumbong ang pagiging two-timer ng kanyang nobya. Inamin din ni Isabel na siya ang nagsabi kay Leonard tungkol sa pagkikita ni Ria at ng kanyang asawa. Sinabi niya ang oras at ang lugar ng pagkikita nila. Maging ang pangalan ng motel ay isiniwalat niya kay Leonard, mga detalye na galing din mismo kay Ria. Ayon kay Isabel, pinapadalhan siya ng message ni Ria tungkol sa bawat kaganapan sa kanilang date at kung saan sila papunta, marahil ay para saktan ang damdamin at inggitin ang legal wife. Di alam ni Ria na ang magaspang niyang ugali mismo ang magpapahamak sa kanya. Hindi naniniwala ang pamilya ni Ria na walang kinalaman si Isabel sa pagpatay sa kanilang anak. Nais nilang mapanagot at magbayad sa kanila si Isabel ng malaking halaga dahil sa pagpapatanggal sa trabaho at kalaunan ay sa pagpapadispatya sa kanilang anak. Si Ria ay isa daw breadwinner at malaking kawalan ang kanyang pagkamatay sa pagtaguyod ng kanyang mga kapatid. Ngunit si Leonard ay nagtatago at walang sapat na ebidensya na makapag-uugnay kay Isabel sa kasong ito. Naabswelto siya sa kaso, hindi nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Ria at di malayong maging cold case ito. Marami ang nagsasabing deserve at karma ito ni Ria. Matapos ang mga pangyayari, binalak ni Marco na makipag-ayos kay Isabel at magsimulang muli bilang isang pamilya. Nais na niyang magbago at maging responsableng asawa at ama sa kanilang mga anak. Subalit huli na ang lahat, nagpasya si Isabel na tuluyan ng humiwalay kay Marco. Sa tulong ng pamilya ni Isabel, nilisan nila ang tahanan ni Marco at pansamantalang tumira sa isang condo unit na pagmamay-ari ng kanyang mga magulang. Dito ay magsisimula silang muli. Nag-apply siya bilang marketing director sa panibagong kumpanya at agad siyang natanggap. Sa ngayon si Marco ay nag-iisa na lamang sa buhay. Ang kanyang tahanan na dati ay puno ng pag-ibig at ingay ng mga bata ay nababalot na ngayon ng katahimikan at multo ng kahapon. Sinayang ni Marco ang isang magandang pamilya na nagmamahal sa kanya ng lubos at buong katapatan.